Guys, magandang araw. So, yan. Pag-usapan natin ngayon is about sa driver's license dito sa Czech Republic. So, hindi ako ganun ka well educated pagdating sa driver's license dito. Pero may mga knowledge ako na nalaman. So, i-share ko lang sa inyo. So, wag niyo ako i-bash. <laughs> Ayun, wag niyo ako i-bash kasi hindi talaga ako ano, kasi gustong-gusto kong kumuha ng driver's license. Kaya parang naghanap ako ng mga information. And ito nga yung mga nalaman ko na information. Although wala talaga akong ano, specific basis about dito kasi hindi ko pa talaga siya na-try. Na alam naman natin na sa lahat ng video ko, lagi akong nasa ano, nandun ako sa sarili kong sitwasyon. Pero this time, hindi. Kasi eto, based lang sa mga nakalap ko na information, hindi ko talaga siya na-try. So, sa lahat ng mga nakakaalam, kung may mga mali po sa sinabi ko, so pwede kayong mag-comment para sa mga lahat na nakikinig at saka lahat ng nanonood sa vlog natin is maging aware sila din. Ilagay nyo na lang sa comment section yung inyong vlog or yung knowledge nyo about dito or yung mga ginawa nyong content about dito para din sa kanila. So, ito po is based lang sa information na nakalap ko. Sabi ko nga sa inyo, hindi ito based sa kung ano yung naranasan ko. Okay? Ayun, pag-usapan natin is magkano daw yung card dito sa Czech Republic. Yung card na tinutukoy is ito yung driver's license card. So, base sa nakalap ko is 200 KC lang siya. 200 KC as in 200 crowns lang siya. So, yung card yung tinutukoy ko ha. Hindi ito yung aral na kagaya sa Pilipinas na may mga PDC and TDC, ganon. Hindi ito yon. Yung card lang yung tinutukoy ko. So, 200 KC, kung ang conversion ngayon is 2.54, kayo na ang bahala mag-convert. Basta 200 siya sa pera dito. So, magkano naman po yung aral? Base sa nakalap ko is from 18,000 crowns hanggang 25,000 crowns. Merong mga yung parang driving school na nagbibigay sila ng 3 gives. So, yun. Kada, hindi ko alam kung kada buwan or kada dalawang buwan, magbibigay ka ng pera sa kanila. Basta iti 3 gives mo yung 18,000 crowns to 25,000 crowns. Tapos, meron din naman silang English translator or meron silang nagtuturo na English talaga. Ayun, applicable po ba yung mga traffic signs? Pareho lang ba sa nasa sa Pilipinas? Yung mga traffic, opo, pareho po. Kung meron kayong driver's license dyan sa Pilipinas, applicable naman siya na magamit dito. Tapos ipapapostille nyo. Kaya lang, ang information na nakalap ko is meron lang siyang ano, validity. Kung baga halimbawa up to 2 years lang. So after 2 years talaga, kailangan mo talagang mag-take dito ng exam. At saka kapag, for example, yung iyong license galing sa ibang bansa, parang mas mahal kapag nagkaroon ka ng huli or na penalty ka, mas mahal talaga siya.
Yun, kaya mas ano pa rin, mas maganda pa rin na ikaw ay magpunta sa, or ikaw ay kumuha talaga ng driver's license dito at mag-exam ka talaga dito sa language nila. Yung mga school naman daw kasi nagbibigay dito ng mga ano, ng mga halimbawa mga ano sa exam, reviewer, gano'n. Hindi naman kayo pababayaan ng mga school. Siyempre mahal-mahal nung binayad niyo tapos pababayaan lang kayo, di ba? So, yun. Basta 18,000 crowns up to 25,000 crowns. So, depende yun sa location nyo. Kasi yung location ko ngayon, dahil nasa probinsya ako, so sabi nila nasa 18,000 lang daw. Pero noong dati, nasa city kasi ako dati sa Brno. So, yun yung second largest city dito sa Czech Republic. Nasa 25,000 daw yung kuha doon ng ano, ng exam. Yung ano, yung training ng pag-aaral ng ano, ng driver, ganun. Pero syempre hindi na naman ganun ka ano, hindi na naman ganun katagal kayong mag-aaral kapag halimbawa na alam niyo na yung pagdadrive diyan sa Pilipinas. So hindi na yun masyadong magtatagal. Yun nga lang talaga, magbabayad kayo. Pero yung nakalap kong information na ano, hanggang 2 years maximum validity ng driver's license dyan, ipapa-apostille pa yata yon. Hindi naman talaga siya pwedeng gamitin talaga dito kasi hindi naman international ang driver's license ng Pilipinas. So, para lang yun sa Pilipinas. Pagdating dito, kailangan mo talagang kumuha pa rin ng driver's license. Okay? So, yun lang. Natuwa lang kasi akong i-share sa inyo yung mga nakalap ko na information kasi nga gustong-gusto kong kumuha ng driver's license dito. So, ang tanong pala dyan is, paano po ba yun? Kahit hindi ka pa permanent, pwede ka nang kumuha ng driver's license? Yes! At mura lang yung mga sasakyan dito. May mga second hand dito na 20,000 crowns lang yung sasakyan nila. So, may kotse ka na, 20,000 crowns lang. Second hand. So, not bad na yon para sa mga gustong mag-permanent dito. Although, ang permanent dito is nasa ano pa siya, nasa 5 years pa bago ka ma-permanent. Pero kahit wala ka pang 5 years, pwede ka nang kumuha ng driver's license, pwede ka na ring mag-drive. Ayun, yun ang kagandahan dun. <clears throat> Nagbibinata yung boses ko, kaya minute ko muna. Okay, yun lang. Basta, wala pa kayong 5 years, gusto nyo kumuha ng driver's license dito, basta may pera kayo, pwede kayong kumuha ng driver's license at makakabili kayo ng sasakyan worth 20,000 crowns lang. So, second hand yun. Huwag kayong umasa ng brand new. Pero not bad na yun. Siyempre, kapag meron tayong winter, ganun, magagamit mo yung sasakyan mo. Yun nga lang, siyempre, maintenance. So, basta kung may sasakyan kayo sa Pilipinas, ang bottom line doon is pwede kayong mag-adika ng sasakyan dito sa Czech Republic. Anyway, guys, thank you so much. So, sana walang mabash sa akin at kung mabash man ako, kung pwede lang, kung may mali sa sinabi ko, ilagay nyo sa comment section yung mali sa sinabi ko. Then, ilagay nyo yung vlog nyo or yung content creation nyo na nagsasabi ng specific na information para sa mga nanonood sa atin. So, hindi po ako Aano dito kung i-bash nyo ako dahil mali yung sinabi ko. Kasi hindi to talaga based sa information ko. Kapag nakakuha ko ng driver's license, uulitin ko ulit tong video na to and sasabihin ko sa inyo kung ano talaga yung naging pattern ng pagkuha ko. Pero sa ngayon kasi, parang nakabase lang tayo sa information na nakalap ko. Ayun, maraming maraming salamat po and God bless sa inyong lahat. From OFW guys, thank you so much. So sana hindi kayo manawa na manood, ganon. At saka pwede ba mag-subscribe naman kayo? Grabe naman yan, mag-subscribe naman kayo. Pero maraming salamat po sa lahat na nagko-comment sa atin. So ang dami kong nare-receive lagi na comment, hindi ko lang siya napapagtuunan minsan ng pansin kasi minsan mas gusto kong matulog. Pero nababasa ko po yung mga comment nyo and kapag may time naman ako, nagre-reply naman ako. Yun nga lang, minsan inaabot siya ng 2 days. So sorry na kaagad. Ano? Sige po, bye-bye. Thank you so much guys and welcome to Czech Republic. So yan. Salamat po, salamat. Thank you.